Hi guys! Welcome to my vlog. Our video for today is What's Inside My Sling Bag? Share ko lang sa inyo guys, ang sling bag na ito, bigay pala ito ng aking pinsan na si Mary Jane. Ang saya ko talaga guys dahil ibinigay niya ito sa akin. Ito talaga ang favorite ko na sling bag guys. Dahil yung aking sling bag guys, lagay ko lang dyan. Hindi ko talaga, medyo hindi ko siya gusto kasi maliit lang siya guys. Hindi, hindi kagaya nito na parang laki na siya. Parang malagay ko na ito ang notebook ko guys. Actually, two lang na notebook guys. Yung akin guys, ano, cellphone lang ang malagay tsaka I D. Kaya guys, magsisimula na po tayo. Magsisimula na po tayo. Ipapakita ko na sa inyo ang, ang laman ng aking sling bag. Mm, excited ako guys. See you! So yan guys, magsisimula na po ako. Tingnan niyo, ito lang ang laman ng aking sling bag. Hindi siya masyadong makita guys dahil color black kasi itong sling bag ko guys. First of all, I have my wallet. Chanel itong wallet ko guys. And my clip. And my I D. And also, my shade. And my lip balm, lip gloss, lipstick, at lip tint. So yan guys, yan lang lahat ang laman ng aking bag. Sana nagustuhan niyo ito guys. Please like, subscribe, and share my video to your friends, classmates, and relatives. Bye guys! Thank you for watching. See you in my next video. Bye! Mwah!